Usa ang patay ug lima ang naangol human nahugno ang parte sa second floor sa gitrabahong edipisyo sa usa sa mga locator sa Cebu Light Industrial Park niadtong Sabado sa gabii. Karong adlaw pa naman gisaulog ang World Day for Safety and Health at Work. Si Luan Mirundina sa report.
Gihaya na karon sa ilang panimay sa Tipolo, Mandaue City ang singkwenta anyos nga construction worker kinsa usa sa mga nagtrabaho sa second floor sa gipabarog nga edipisyo sa usa sa mga locators sa Cebu Light Industrial Park dihang ni-collapse ang parte niini pasado alas onse sa gabi niadtong Sabado, Abril twenty-six. Apan ang pamilya sa biktima nagdumili pagluwat og pamahayag dihang kuhaan unta sa R T V Balitang Bisdak. Samtang padayon pa karong nagpaalim sa tambalanan ang lima pa niya ka mga kauban nga nangaangol human sila nangatagak gikan sa ikaduhang andana. Matod ni Police Lieutenant Colonel Christian Torres, spokesperson sa Lapu-Lapu City Police Office, nga ang taga-hospital na ang mipahibaw kanila kabahin sa aksidente kay wa nakig-coordinate kanila ang kontraktor sa naasong edipisyo. Alas onse beinte sa gabi niadtong Sabado nahitabo ang aksidente. Apan pagka alas onse trenta sa buntag na nadawat sa Lapu-Lapu City Police ang kasayuran gikan sa hospital.
Pero malagi na sud man gud sa PEZA daw naa sila uh, kaugalingong chartered law, pero naa mo'y mga ingon hitabo nga kinahanglan gyud mo intervene gyapon ang P N P bisag naa sila kaugalingong PEZA police didto, pero kinahanglan nato yung klarohon ug wala bagay foul play.
Gisuwayan usab sa R T V Balitang Bisdak pagkuha ang habig sa naasoy kontraktor apan wa kami tuguti nga makasulod sa Cebu Light Industrial Park. Matod ni Department of Labor and Employment DOLE seven Regional Director Attorney Roy Buenafe nga gisusi na nila ang insidente.
Tubag gyud namo ani ana dayon is investigation, dayon stoppage order dayon aron nga mahunong ang trabaho, uh, aron nga malikayan pa ang uh, parehong panghitabo sa sulod sa kumpanya.
Karong adlaw, gipanguluhan sa DOLE seven ang kasaulugan sa World Day for Safety and Health at Work, diin gihimugatan sa DOLE seven Regional Director ang kamahinungdanon sa papel sa mga safety officers sa matag opisina o patigayon. Iyang gibutyag nga bisan pa man sa higpit nga pagpatuman niini sa DOLE, apan padayong nagsaka ang mga aksidente sa mga trabahoan diin miabot na sa siyento onse ang mga insidente sa tuig dos mil beinte kwatro lukop Rehiyon siyete. kwarenta y siyete porsyento niini nahitabo sa mga construction sites.
Uh, penalize gyud nato ang mga kumpanya nga nakasugat og mga aksidente kay una, uh, at uh, nagduda ta nga luag kayo ang ilang pagpatuman sa safety and health policies. In fact, tanan kumpanya, uh, regardless of uh, the sector or industry, required gyud na sila nga duna sila uh, safety and health program.
Gidasig usab sa DOLE seven ang mga kompanya sa paggamit og A I ug technology sama sa drone, ilabi na sa anaa sa construction industry aron mas makita ang tanang mga risgo sa trabaho.
Kining magamit ang drone, atong isurvey ang environment kay usahay dili nato makita ang mga hazards kung ang atong posisyon the same position horizontally. We would like to see hazards on a bird's eye view.
Samtang gipasabot ni Engineer Perla Amar, pango sa Office of the Building Official ug City Engineer sa Lapu-Lapu City nga wala magkuha og building permit sa dakbayan ang maong locator kay adunay kaugalingong O B O ang industrial park.
Yeah, ang kaning mga structures nga within sa Cebu Light Industrial Park is under man na sila sa jurisdiction sa PEZA. So they will secure permits from PEZA because they have their own uh, building official man.
Uban ni Marlon Malgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.